Sa anong sitwasyon ng isang pangalan ay nagiging pandiwa? Pwede pang shortcut or dahil sa ito'y importante na pwede palitan ang nakasanayan. Parehas na, pa-photocopy po ako, pa-xerox po. Order tayo ng food, Food Panda tayo. Tawag tayo ng taxi, Grab tayo. Pa-transfer ng funds sa account ko, pa-GCash po. Ngayon, meron ng bago. Imbes na paayos mo yung sirang sasakyan or pa-change oil ka muna or tawag ka ng talyer shop, ang bago ay pa-automate mo.